Alam mo bang may girlfriend ang kuya mo? Biglang tanong nito. Pakialam ko dun, sagot niya kahit nagulat. Ni hindi kasi sumagi sa isip niya na posibleng may love life din ang kapatid. Mayroon, sabi ni Charlie. Dapat nga, sa edad ng kuya mo ngayon, matagal na silang kasal. Kaya lang ayaw pa ni Simon kasi gusto niya mapagtapos ka muna ng pag-aaral o di kaya maipag-ipon ka ng college fund. Natigilan si Graciela nang ma-realize niyang twenty-six na nga palang kanyang kuya. Nasa edad na ngang mag-asawa. Pero di niya magagap ang motibo ni Charlie sa pagkukwento ng gayon. So, sabi ni Graciela, so pag nagkukulang ang kuya mo, dapat inuunawa mo siya. Kasi lahat ng makakabuti para sa'yo, iyon ang una niyang priority. At naunawaan niyang ibig sabihin ni Charlie sa pagitan ng revelasyon nito. Natatouch siyang kumurap at naluha. Mahal ko naman ang kuya ko. Alam ko naman. Kailangan lang samahan mo ng konti pang pangunawa. Sa paglipas ng panahon, nagtatampo pa rin siya kay Simon paminsan-minsan, pero dahil palaging ipinapaliwanag ni Charlie ang side nito sa nakakasut na salita, hindi iyon humahantong sa hindi nila pagkikibuan. Besides, naririyan naman si Charlie para daluhan ang school function niya bilang proxy ng kapatid. Ngayon, katorse na si Graciela. Hindi siya nalulungkot kahit wala siyang nakakausap sa bahay sa hapong umuiwi siya from school. Pagdating naman kasi ng gabi, kasama niyang nanonood si Charlie ng T V. Minsan naglalaro sila ng board games o nagkakantahan habang tumutugtog ito ng gitara hanggang sa magkaantukan na. Samantalang si Simon, dating gawi pa rin. Kung di nag-o-overtime, nakakulong sa silid para tapusin ang inuwing trabaho. Graciela, untag ni Charlie sa pagkatulala niya. Nangangarap ka na naman ng gising. Ha? Naikurap ng dalagita ang matang nakatitig sa mukha nito. Sabi ko, ikaw na lang ang mag-entertain sa mga bisita ng kuya mo para makaupo ka naman ng matagal-tagal. Humakbang palapit sa kanya ang binata at kinuha ang pinggan na hinuhugasan niya. Sige, napilitan si Graciela ang bitawan ang hawak. Bahagya kasi siyang napitlag nang maramdaman ang mainit na palad ni Charlie na dumikit sa kanyang mga kamay. Pero hindi siya lumabas. Naupo lang siya sa isang silya at doon nangalumbaba. Oh, puna ni Charlie. Ano pang ginagawa mo riyan? Ayoko sa labas. Di ko naman alam ang sasabihin ko sa kanila. Tayo na lang ang mag-usap. Ano naman ang pag-uusapan natin? Nakatagilid sa kanya si Charlie. Pasulyap-sulyap habang sinasabon ang hugasin. May problema ako. Call, in love yata ako. Nanunuksong limungan si Charlie. Nakatawa. Oh, sino naman ang swerteng binata? Ikaw.
Nagkanda sa mid si Charlie at dumulas ang baso sa pagkakahawak nito, kaya nabasag sa sahig. Nagtilamsikan ang bubog sa lahat ng direksyon. Sa totoo lang, naghahalo ang feeling ni Graciela. Narilib siya dahil sa wakas, nasabi na rin niya ang matagal na gustong sabihin. At hiya dahil por Diyos ngayon lang siya nagtapat sa isang lalaki. Pero yung pamumulay niya, dinaan niya sa tawa. Ikaw ngayon ang lagot kay Kuya Simon. Minultiply mo na naman ang baso natin. May nana ang kamay kung bansagan ni Simon ang pagkaklamsi ng kaibigan. Sa kanilang tatlo kasi, si Charlie talaga ang malakas magbasag ng kasangkapan, pinggan, figurine, hanggang plaka ng pornograpo. Pero mula sa siwang ng divider, nakita niyang saglit lang napasulyap ang kapatid at nangingiting ibinalik uli ang atensyon sa mga kaopisina. Nakakagulat ka naman kasing magbiro, sabi ni Charlie na sinisimula ng imisin ang mga bubog. Ako na iyan. Tumayo siya at inagaw dito ang gawain. At Charlie, hindi ako nagbibiro. Ang bata-bata mo pa. Nanenermon ang tono ni Charlie. At dahil yata sa kalituhan, nakalimutan nito ang edad niya. Kaya ang sabi, ilang taon ka pa lang. I'm fourteen, paalala niya. At huwag mong sabihin sa aking bata pa ako. Alam ko iyon. Alam mo naman pala. Hindi naman kita inaalok ng kasal. Sa pagkagulat niya, natawa si Charlie. Pero nang natingalain siya nito, hindi naman ito nang uuyam. Natawa na rin siya. Kamuntik pang magkabisala ang mga bubog na itinapon niya sa basurahang plastik na nasa tabi ng lababo. I'll tell you what, sabi nito, kapag talagang dalaga ka na at hindi pa rin nagbabago ang feeling mo sa akin, liligawan na kita. Nangislap ang mga mata ni Graciela. Ibig lang kasing sabihin niyon, may pagtingin din sa kanya si Charlie. Lamang at nag-aalala nga dahil sa kabataan niya. Hindi na magbabago ang feelings ko. Taimtim na pangako ni niya. I know you are my destiny. Kaya nga, titingnan natin kapag hindi nagbago ang feeling mo sa akin, so I am your destiny. At nagkasya na siya sa ganun. Tutal naman hindi rin siya nagmamadali. Gusto rin siyempre ng dalagita na tuparin ang pangarap ni Simon para sa kanya ang makatapos siya ng pag-aaral. Nang mga sumunod na araw, nangamba si Graciela na baka magbago na ang camaraderie nila ni Charlie. Sa totoo lang, hindi ito ang naiilang sa kanya. Siya ang naiilang dito. Pero nang sumapit ang payday at pasalubungan siya ni Charlie ng isang set ng cosmetics, ang kanyang unang set ng cosmetics, ang tamis-tamis ng ngiti niya. Tiyak ni Graciela na dalaga na at hindi bata ang nakikita ni Charlie sa tuwing tumitingin ito sa direksyon niya.
Thanks! Namumula ang pisnging wika niya sabay yuko. Natawa si Charlie. Dapat yata ay hindi na kita ibinili ng blush on. Napaangat ang mukha ng dalagita. Bakit? Kusa palang namumula ang pisngi mo. Lalong namula ang dalagita. Isang gabi, umuwing lasing na lasing si Simon. Alalay ito ni Charlie na bagamat nakainom, ay halatang matino pa ang wisyo. Anong nangyari? Salubong ni Graciela sa dalawa. Hello, beautiful sis. Bati ni Simon habang nagsisinok. Lasing ka nga, kuya. Ngayon ka lang nagandahan sa akin eh. Nakialalay siya sa bigat nito. May nag-birthday ba? Wala. Si Simon pa rin ang sumagot. Kapansin-pansin ang madilim na ekspresyon at katahimikan ni Charlie. Eh, ano okasyon at nalasing ka ng ganyan? May umalis lang. Sino? Pero hindi na siya nasagot ng kapatid. Hindi pa man lumalapat ang likod nito sa sopa, nagsisimula na itong maghilik. Hindi na ito ginising ni Graciela. Inayos lang niya ang pagkakahiga nito sa sopa at kumuha ng mainit na tubig. Sinisimula na niya itong banyusan nang magsalita si Charlie. Umalis ang girlfriend niya, sabi nito. Nag-abroad patungo sa Amerika. Hindi niya kilala ang girlfriend ni Simon dahil kahit minsan, hindi naman ito dinala sa bahay nila ang babae. Hindi naman niya magawang mag-usisa dahil nahihiya siya. Pagdating sa personal na bagay, hindi sila bukas ng kapatid sa isa't isa. At hindi nagpaalam kay kuya. May pagdududa na tanong ni Graciela. Nagpaalam naman. Kaya lang ayaw payagan ng kuya mo si Blanca. Nagpumilit lang. Hayan tuloy, nag-break sila bago umalis si Blanca. Nahahabag na pinagmasdan ni Graciela ang mukha ng kapatid habang pinupunasan iyon ng basang binpo. She don't deserve him, sabi ni Graciela sa mahinang tinig. Marami pang makikita ang kuya ko na higit sa kanya. You're right, kaya lang mahal siyang talaga ng kuya mo. At isa pa, mahal din naman ni Blanca si Simon. Eh bakit niya iniwan? Kasi kailangan niyang mag-brew. Tutal naman daw kapag kasal na sila. Desidido si Blanca na maging full-time housewife. Kaya sasamantalahin lang niya ng pagkakataon habang dalaga pa siya. Magpakasal na lang sana sila. Hindi pwede. Ayaw pa ng kuya mo. Natigilan ang kamay ni Graciela sa pagbabanyo sa kapatid. Tuwid siyang tumingin kay Charlie. May pang-unawa at sundot ng budhi sa mga mata. Ako ang hadlang? Tanong niya. Hindi. Kaya huwag mong sisihin ang sarili mo. Ang totoong hadlang ay yung prinsipyo ng kuya mo. Siya ang nagpasya nang gawin ka niyang prioridad, hindi mo siya pinilit. Pero sa pagkakataong ito, hindi na siya nakonsol ng paliwanag ni Charlie. Tumulo ang luha niya sa tindi ng guilt. Ngayon lang na-realize ni Graciela ang laki ng pagsakripisyo ni Simon para sa kapakanan niya. Pagsasakripisyo kung minsan ay hindi pa niya magawang i-appreciate. Naging hikbi ang tahimik